yung pagkakalat po kasi ng video na yun, sa kanila po yun ang galing. Yun po yung sa administration ni DG Lasso po. Wala po kaming ibang pinagbigyan, except siya lang. So siya lang ang may extracted copy. Sinabihan ko po siya, si Agent Amar, yung kanyang asawa. Okay. Na i-deny ko yan kasi hindi ko alam yan eh. Hindi naman, hindi ko nalaman yan, hindi yan pinialam sa akin noon. Okay. Kaya okay. gano'n yung sabi ko, i-deny ide kayo. Kasi wala akong nakamalay-malay dyan. Bakit so that was precisely your words. Opo. I swear, Pero you were precisely your words. Ang kausap ko po ay ibang tao. Ibang tao. ina-assume lang po ni, G ni Morales na siya yung kausap ko. Hindi naman po niya nakikita kung saan ako nakaharap. Kung sa kanya ba o dito. Ina-assume niya na siya yung sinabihan ko. Okay. Paano mo in-assume na ikaw ang sinabihan na i-deny? Your Honor, nung kausap ko si Babe kuryoso, sabi niya, Kuya, ano pa kami sa office ni Tata Abe? Ito, naririnig ka niya. So, nagsalita ako sa kanya. Sumasagot naman siya. Ang sabi niya, may na lang, na lang yan para hindi na magulo. Yun po yung sinasabi niya. Kaya nga, nung nakaraang hearing, sinasabi nga niya, may sinabihan siya pero hindi niya maalala kung sino. Alam mo, Your Honor, itong sinasabi ni Dave na yung pirma, hindi ko ma-recognize. Nakatakip po yung pirma. At saka nung time na yun, takahin pa lang ako noon eh, nung, nung pinakita niya eh, nung sinagpo niya sa akin. Nung makita ko po yung, yung video at saka yung dokumento, yung sinasabi niya, hindi nila nakikita. Eh, samantala sa kanila galing yung dokumento pinakita sa akin. Sinend sa akin sa Bible. Kaya doon ko lang nakita. Kaya nung tinitignan ko, sabi ko, kanino to? Kasi may takip. May takip po yung pirma. Hindi po talaga siya, ano, pati mga pangalan. Kaya hindi ka sigurado. Kung Kaya mas, hindi mas, ako yan. sigurado. At saka yung biglang tingin na yun, ngayon, nung, numasabi ko, parang ako ata yun, ha? Sabi ko pa nga sa kanila. Yung pangaho yung, ano, ako, naiimpindihan ko yung, yung position nila ngayon. Kasi yung asawa niya, nandun pa kasama na nagtestify nung, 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 isang hearing. Kaya e, hindi ko rin sila masisisi kung saan man sila papanig. Kasi choice po nila yan. Hindi ko naman po sinabi pumanig sila sa akin. Ang inaano ko lang po dito ay eh, yung pag-uusap, nagkaroon ng pag-uusap sa pagitan ni ano no, ni ni Director Pransa at sa akin sa pamagitan niya, yung, yung dun mismo, dun sa yung cellphone na nilagay sa speakerphone. Kumbaga, kaya yung mga tanong ko, sinasagot naman doon sa kabila. Yung sinasabi niya, sinasagot ko naman. Oh, hindi kami nakausap na direkta, pero merong conduit. May conduit, Your Honor. Ang uh, talo ka lang ngayon dito dahil two against one. If you deny, ikaw ang nag-insist. Your Honor, okay. yan yung, ano sir, hindi naman, ano no, kumbaga sa, ano no, e, ito sila na, yan yung buong agency, Your Honor. Nor. Hindi ko naman kinakilangan ano pa man eh. Basta yun lang po yung, yung sakop ng aking, ano no, personal na, ano no, knowledge. eh. I, I'm not saying that you are lying. No, I'm not saying that you are lying. Sabi ko lang, kung preponderance of evidence sa pag-uusapan dito ngayon, talagang matatalo ka dahil dalawa sila nag-deny. Ikaw, isa ka lang na nag-insist. Totoo po yun, Your Honor. Totoo po yan. yun. Yun ang Hindi kong sabihin, nun. Hindi. nasabi ko, nagsinungaling ka. Apo. So, hindi, totoong sinabi ni Morales na, ay ni Pansya, na i-deny natin yan? Hindi po. Hindi? Hindi po. Pero sinabi niya, pero sa ibang tao po. Sa ibang tao, which is asawa mo, Opo. na i-deny niya dahil hindi niya alam yan. Opo. Okay. So yan ang narinig mo. Opo. You confirm, Mr. Francia. Yes, Your Honor. Ikaw, sinabi mo na ikaw ang sinabihan na i-deny natin yan. Yes, Your Honor. Kasi nga, kaya ako sumulat, pati kay DJ, gawa lang. ako yung nakapirma. Ako yung nakapirma. Sila hindi nakapirma. Ako yung nakapirma doon sa dokumento. Sino maiipit dyan? Ako. Madali nilang itanggi. Hindi ko naman sila, ano no? Hindi ko naman sila your honor ma pipilit o ano na ano, dahil choice nila yon eh. Dahil may sila. Sa akin, nasa labas na ako, your honor. Nasa labas na ako. Sila nasa loob pa. Okay. Yeah. Yun yung... Thank you, thank you for that. Uh, Attorney Vince Delgado. Yes, Mr. Chair, good morning po. Yes, ano ang connection mo kay PDA Director General Lasso? Totoo ba, totoo ba na binigay sa iyo ni DG Lasso ang CCTV footage na nagpapakita na ikaw ay hinaharas dahil sa pagbusina mo sa kutsi niya? Uh, kung binigay niya sa iyo, ikaw ba ang nagbigay ng video na ito sa viral vlogger na si Maharlika? Uh, Your Honor, uh, good morning po. Uh, if I may read, Your Honor, may niready po ako na statement para sa... Para Sige, so yeah, please. Uh, Mr. Chair and members of the Committee on Public Order and Dangerous Drugs, good morning po. Nagpapasalamat po ako sa Senate Blue Ribbon Committee for giving time and attention to address this matter of document security in government agencies. Mike, sing pakilala lang po. This is not Blue Ribbon Committee. This is Committee on Public Order and Dangerous oh, okay. Drugs. Thank you. Sorry, your honor, uh Committee on ano uh Public Order and Dangerous Drugs. Mike, sing pakilala lang po. Ako po si Attorney Alvin Sen, Ma G. Delgado. Dati po ako'ng agent or drug enforcement officer po ng Philippine Drug Enforcement Agency. Dati Opo. So ngayon, hindi na? Hindi na po. Umalis ka na sa PDA? Uh, opo. Kailan yeah. lang? Nung Genoa, nag-resign po ako ng December and naging effective po yung resignation ko nitong January 6, po, 2024. Kailan ba nangyari yung video na yun? November po, 17. No November? Pagka December, nag-resign ka? Opo, nag-tender po ako ng resignation. Okay. Please continue. Opo. Uh, nagsimula ako ng panunungkulan noong December 30, 2010. Ngunit ngayon po, uh, sabi ko na resign na po ako January 6, 2024. Ako po ay naimbitahan na ni Honorable Chairman dahil sa statement or implied accusation ni DG that I most probably leaked a video to a certain vlogger, Maharlika. Ang CCTV footage po na iyon ay magpapakita ng mga pangyayari ng pagtamo ko ng verbal at physical assault mula kay DG Lasso. Bilang pagtugon po, uh, kasama po sa invitation na magbigay po ako ng views and comments sa bawat dun po sa pangyayari. Ito po. Uh, yung sa patungkol po doon sa statement, hindi ko po sinasabi, uh, hindi ko po, eh, mahaba po yung sinabi ni, direct ni DG Lasso, hindi ko na po babasahin na, na sa ano naman po. Hindi ko po sinasabi na nagsisinungaling si DG Lasso. Pero hindi po totoo yung sinasabi niya. Hindi po ako nagbigay ng CCTV footage or video sa vlogger na si Maharlika. Ang nangyari po noon, nag-request po ako ng CCTV footage pero para po ito sa administrative and criminal case na isasampa ko po sa kanya laban kay DG Lasso. Ang which, which, was granted by DG Lasso. Apo, apo. Binigay sa'yo. Unigay niya po. Thank you. Apo. Ang ginawa ko po sa video ay sinamit ko po to bilang pati ng uh, proof core evidence sa ombudsman po. Pero uh, ito po, bago po maibigay sa akin ng kopya ng video or CCTV footage, ikinalat na po ng administrasyon ni DG Lasso yung video sa mga group chats. Uh, meron po akong pruweba, pwede ko rin po i, uh, i-submit po sa committee. At saka meron pong isang pagkakataon na si D.G. Lasso, uh, nag-speech pa siya sa isang regional office po sa La Union, sa PIDEA Regional Office 1, uh, binanggit niya na ikwento niya po yung pangyayari sa amin. Tapos ang ginawa niya po is, uh, sa bahay sa kwento niya, kumbaga he played the victim. Sabi niya na uh, porket daw naka-innova lang siya, kaya kuraw siya binusinahan. Ganon po yung kwento niya. Tapos po, nabanggit niya na, di ba napanood niyo naman yung video? So, sa pangyayari po na yun, alam niya na nalik na po yung video na yun. Yung CCTV footage po. Tsaka isa pa po, kung gusto ko pong ikalat yung video na yun, uh, may, marami pong nag-reach, meron, hindi naman po marami, may nag-reach out po sa akin from EBS, GMA, at saka ang pagkakaalam ko po na nawagan pa po si uh, Miss Marlika na magpa-interview, pero hindi ko po yung pinaunlakan. Ang ginawa ko lang po is, nag-file lang po ako sa so proper venue, nang kaso laban sa kanya kasi po uh, bilang Paano ka na reach out ni Marliga? Sa ano po, uh, yung mga videos po na pinapost niya uh, nakita ako nakita ko po na sinasabi niya attorney Delgado, ganyan, gusto, niyang, gusto niya po akong interviewin pero hindi ko po na paunla ka. Hindi naman po dahil uh, against po ako sa kanya pero dahil lang uh, yung mas tamang venue po is i-file ko yung kaso na yun sa tamang opisina po, tamang ahensya ng gobyerno po. Yung, Correct. Abu abogado ka, di ba? Opo. Yun, yun what to Do. Continue. Ah, uh, tapos po, ah, uh, isingit ko na lang po, medyo hindi na relevant. Yung gawain po, yung pagkakalat po kasi ng video na yun, sa kanila po yun ang galing. Yung po yung sa administration ni DG Lasso po. When you say kanila, sa administration po ni DG Lasso. Bali po, meron po akong proweba. Katulad ng sabi ko kanina, isasubmit okay. ko po sa committee. Na yung gawain nila, mahilig po kasi sila magkalat uh, sa groups para character assassination, ganyan. Meron pa nga po akong natanggap na paninira sa akin, propaganda po nila. Hindi ko na po babasahin kasi medyo mahaba. Tsaka may mga mali-maling spell. Pero malinaw po na galing po yun sa kanila, sa director po. Yun po. Thank you. So, malinaw na hindi ikaw ang nagkalat ng video. Uh, hindi po. Hindi ikaw ang nagbigay kay Marlika. Hindi po, sir. Most likely, nakuha ni Marlika yon from the internet. Uh, Kasi nagkalat naman kaya yan. Uh, opo, opo. Ako hindi ko pa nakita yung video niyan, eh, pero nagkalat na. Opo. Okay. Sir, you want to say something? Ah, uh, yes, Your honor. Uh, may i ask our uh, director for uh, intelligence service who has uh, control and custody of these uh, cctv tapes on how we control the... how we control providing copies of these uh, cctv footage, yes, sir? Uh, director Bitong, sir. yes, uh, go ahead, uh, director Bitong. Um, the actual point in that friday, 5.47. dumating yung request ni uh, Atty. Delgado, or should I say, I uh, don't no. uh, Bins Delgado, 547 after office hours. Pagka-Monday po, Monday, uh, dumating yung second letter niya, complaining na bakit daw hindi inaaksyonan. Dumating yung letter niya uh, at the time, I think it's 3.23. 17 minutes later, I was informed na nagpadala na siya ng letter sa ombudsman. So, Friday, 5.47, lampas na ng office hours, wala na tao. Pagka Monday, it's 3.23, if I'm not, uh, I think, uh, just 17 minutes later, nandun na sa ombudsman yung, ano, yung letter niya. So, the process po ng pag-release nito is, uh, unang-una sir, bago po yung aming CCTV system. Ano? At meron po kaming policy on how we can extract and uh, how we release this So nag-request nga po siya. Eventually, sir, as binigay namin sa kanya yung original na copy. After deliberating, uh, deliberating over this, ibinigay e namin sa kanya. As para as I'm concerned, wala po kaming ibang pinagbigyan. Except siya lang. So siya lang ang may extracted copy nung binigay namin sa kanya. So not even us. Uh, hindi po kami nag-release sa kahit sinong tao. So just to answer your question, sir, yun po yung proseso na yan. So meaning to say you are debunking his claim that prior to your to your uh, turning over of said footages uh, to him nagkalat na daw sa social media yung video na yan That is not true sir Wala pa pong lumalabas nung ano Can you ano? elucidate uh, to hindi me hindi pa Gagano? po yan lumalabas Ah uh, yes uh, Mr. Chair Mr. Chair ito po yung uh, screenshots ng group chats po nila na kinalat po nila yung video even before ma-receive ko po yung uh, request ko po from uh, directly uh, sa group chat group chat of uh, uh, hindi ko uh, medyo ano po ah uh, ang nakalagay po dito is iis iod yung name ng group chat tapos meron din pong isang group chat uh, nakalagay po IS tapos dito po may kita po na may mga video sila ni Finor Ward so sino nag-post ng video Pagkita uh, mo niyan, kung group Ito chat, po. yung sir lang po nakalagay, uh, Matamorosa. ah huh? Matamorosa po. Pero uh, yung user username po na nakalagay. Yung nagpost. Siya nagpost. Ah, po. Uh, as far as your phone, sir, sino yung Matamorosa? I po siya sa IS, pero sir, if I, may I know the exact date nung paano po niya pinalabas? Exact date yan. Uh, sir, wala pong date dito sa screenshot. Pero nakalagay po dito, sharing you the copy of CCTV footage, ma'am sir, as instructed by DIS, Director IS po yun. Uh, good evening po. Bali sir, kung sa akin lang po binigay yung video, bakit po nasa group, nasa group chat po nila kinalat yung video? Sir, may I, your yes, may I explain? Right. Uh, after a while po, sir, ako ang feeling ko, uh, at that time, sir, simula na nangyari yung incident, si DJ kasi, he did not make any statement. Wala, sir, as if nothing happened pero ito sir si ano eh, si Vince kung ano nung pinagsasabi sir ang dami kung saan-saan siya nagpupunta ang dami dami tumatawag sa amin nung ma na po sa kanya yung yung the original video i made it i explained to the personnel of IS all of these are uh, uh, authorized to have access to secret so i provided them the video so that they will understand kasi what was happening then is isa lang ang pinanggagalingan ng news eh si Vince lang Feeling ko it's so unfair. So pinakita ko po doon sa sa uh, conference room ng IS with my personnel there. Pinakita ko po yung the original video. At nakita nila to na nagsisinungaling si Vince. Kasi it's very clear from the video. There was no moling There was no physical... Uh, sorry, wala pong sound. But uh, there was no physical... No touching, sir. Uh, uh, I hope, siguro, some other time you will see that the most that the dj did Ginanyan lang po siya when he was going up doon sa kotse. Ginanyan lang siya, sir. So I showed it because it was very unfair that it's already being circulated all over that he was mold. He wasn't mold based from the three CCTVs that we provided. And all those people who were able to watch this uh, should be able to... That I am telling the truth. Thank you. Ang problema lang yung date date kung kailan niya pinost. Anyway, inamin naman kayo ninyo, yung Matamorosa, tao mo, siya nagpost doon sa inyong website. Pero ang tanong na lang dyan ngayon is, sabi mo, that was after naibigay ibigay sa kanya. So, posible ba na yung pinos ni Matamorosa doon sa website niyo yan yung nakakarating kay Marlica? Ka? Yan yung nakarating kay Marlika? No sir because ako po miss wala ko. po akong access sir eh ako mismo. Alam ko pag group group chat natin tayo-tayo lang mga operative nag group chat. Kung may mag-leak dyan, isa sa inyo nag-leak. Uh sir if I I have watched also Marlika. I think uh ang nakakawa siya because she is being provided with wrong information. I think napakabobo po nung lawyer na nagbibigay sa kanya. But then, sir, kung titingnan mo. Sinabi niya in one of his ano, one of his blogs na si Attorney Delgado ang nagpo-provide. I think you can you can review it. Sabi ni Maharlika, in one of her blogs, it's attorney Vince uh, ang nagpo-provide sa kanya nitong mga ito. I think I was just reviewing this uh, last night. So, in one of the you, blogs... You confirm the statement of Maharlika na ikaw ang nagbigay? Uh, no, Mr. Chair. Hindi po ako nagbibigay sa kanya. Yan ang mahirap. Wala si Maharlika dito. Uh, Mr. Chair, if I may... Yeah, go ahead, go ahead. Mr. Chair, uh, meron pong uh, chat, meron po ako na-receive na chat from a certain user. Um, uh, ang pangalan niya po is Ms. Marlica, pero hindi po ako nag-reply sa kanya. Na na pwede ko pa rin po ipakita sa inyo. Na wala po akong any contact kay, ano, uh, kay Ms. Marlica. Pero Up, chat ka niya? Uh, isang instance lang po. Uh, ito, hanapin ko po. Tapos ang sabi po niya, nag-hi siya, tapos nag na, nagpapa-unlock po siya sa akin pero hindi po ako nag-reply sa kanya.